Mga kababayan, Assalamualaikum. Madayaw mayang adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Nais kong ipaabot ang aking taus-pusong pagbati sa lahat ng Pilipino saan mang panig sa mundo. Nais kong ibahagi ang mensahe ng pagpapasalamat. Walang hanggang pasasalamat sa ating mga kababayan na nasa labas ng bansa, ang ating mga minamahal na overseas Filipino workers at Filipinas living abroad. Dahil sa inyong mga sakripisyo, ang ating ekonomiya ay nananatiling matatag. Kayo ang refleksyon ng progreso at talento na nag-aangat sa mandila ng Pilipinas saan mang panig ng mundo. Maraming salamat sa inyong lahat, ang mga bagong bayani ng ating bansa. Inaalala namin kayong lahat na wala rito sa Pilipinas, naway nararamdaman ninyo ang aming pagmamahal at pagsaludo sa inyong katatagan at katapangan, lalo na sa mga nawalay sa inyong pamilya ngayong kapaskuhan. Ang lagi kong dasal na ang inyong mga pagsisikap ay masusuklian ng tagumpay upang ang inyong mga anak, pamilya at sarili ay magkaroon ng maginhawang kinabukasan. Makakaasa kayo na ako ay nasa inyong likuran upang sumuporta sa inyong mga pangarap, pagsisikap, at inyong paglalakbay tungo sa migandang kinabukasan. Among iampo nga hatagan kamo sa Ginoo og igong kadasig, maayong paglawas ug kaluwasan sa kakuyaw ug kalisod. Salamat sa inyong pagmahal sa atong nasod.